Lalaki patay sang ginbuno sa iya pakaisa sa bahin sang San Carlos City. Sa San Enrique naman, duha ka ginapatihan kawatan nga taga Bacolod arestado. Nakatutok Eileen Pedreso.
Nadakpan sa akto sang kapulisan ang tuyo nga pagpangawat sa duha ka mga lalaki sa isa ka RTW shop sa Barangay Sibucao sa San Enrique, Negros Occidental sa Miyerkules. Ginkilala ang mga sospek nga sanday alias Rosben kag alias Ronilo, lunsay taga Barangay 2, Bacolod City.
Conduct ang mobile patrol ng aton na personnel, din nga matimingan din nila ang duha ka persona nga gamit ng bolt cutter. Kita nila may guba na niya ang kandado.
Magluwas sa bolt cutter, nakuhaan man sang pusil ang isa sa mga sospek. Ang isa sa mga nadakpan nga si Panuncial, imbolbado man sa serye sang kinawatay sa Bacolod City suno sa kapulisan.
May record sa mga series of robbery area sa Bacolod, sa other part of Negros. Robbery cases, robbery hold up.
Patay ang 52 anyos nga si alias Eddie matapos ginbuno sang iya man lang pakaisa nga si alias Lucio sa Barangay Kudkod, San Carlos City. Suno sa kapulisan, nag-inom-inom ang duha sa balay sa biktima upod ang iban pa nila nga mga himata. Idul-ong kuntani sang biktima ang sospek sa pagpauli, apang ginkakibot nila nga nag-agaway na sila sang kutsilyo. Pilas sa dughan ang ginkamatay sang biktima. Wala pa natumod sang kapulisan ang gintunaan sang away sang duha. Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedraso, One Western Visayas.